Habol na siya. Tapos, dito mo siya kakabit. May papakita lang pala ako sa inyo guys na nabili ko sa online na ito ay isang mahalagang gamit para sa maging safety yung sasakyan. Kasi nga, minsan, di ba, dito sa Canada, ang daming nananakaw na mga sasakyan. Lalo na kapag iniiwanan na nagpapainit ng sasakyan sa malamig na panahon, lalo na sa kapag sobrang lamig, kailangan ipainitin. Guys, ito yung nakita kong magandang solusyon. Tingnan nyo. Ayan, oh. Ang ganda nito guys. Ayan oh. Napakasimple lang. You know, steering wheel lock. So, mangyari, ito yan. Ilalak mo yung steering mo. Ikakabit mo siya dun sa seatbelt. Then, meron tong susi na kasama. So, susiyan mo lang. Made in China, of course. So, buksan natin guys. Ayan guys. Oh, nice siya. Ganda. So, itry natin to dun sa sasakyan. Yun o. Dito yung ikakabit mo siya sa seatbelt. Then, ito yung pang-open. Okay? Tingnan natin guys. So, yun guys, i-demo lang natin ha. Paano to gagana. So yan. Kabit natin dito. Tapos, oh, hirap mag-video guys. Yan. So, nakabuhol na siya.
Habol na siya. Tapos, dito mo siya kakabit. Yan. See? So, napaka sturdy nito guys. Napaka matibay siya. So, kahit pa ikat nila to, hindi nila makikat. Diba? Diba? Ang ganda. So, para mabuksan siya, <clears throat> ito yung susi. Yan, para matanggal. Okay? So, tangin natin. Yung tanggal. So, guys, kung makakita kayo nito sa online, bili kayo. Wala akong sweldo rito. Wala akong ano dito, kita dito, ano pa man sponsor. Para lang safety nyo guys, o ng sasakyan nyo, para hindi manakaw. Yeah? Yun. Ganda. Di ba? Nice. Guys, tingnan nyo to. I-flex ko lang tong aking nabiling vacuum sa Temu. Napakaliit lang. Para sa mga sasakyan to. Tingnan nyo. Napakaliit lang. Nice. Nice product. Nice product. Tingnan. So, pwede mo siyang tanggalin.
Yan yun guys. 3-in-1 Belay Use Portable. Yeah, vacuum. Ang ganda. Napaka portable niya. Nice, nice.